Tama, tama.
Nay.
Nakipan
Wala na.
Hindi, ganito, Kuya Jo Kuya Jonathan, tatanungin kita.
sa usapan. Hindi mo siya kinakausap.
Kuya Jonathan, kami, ah, di ba sabi ko sa'yo, totoong tao kami na tumutulong sa'yo. Ngayon, anong klase naman pagkatao mo sa kahit nakatalikod kami, ano, may nasasabi, may nasasabi ka pa rin hindi maganda.
Eh, kilala man nila.
Yun din kasi ang inaano nila eh, may nasasabi ka pa rin na hindi maganda kahit na hindi naka-vlog.
Ang sabi ko lang, hindi ako si Bong. O, kaysa naman sabihin ko, ako si Aga. O, ako siya, ako siya. O, di ba?
Hindi nga daw siya ano, sumunod kay kuya na yun nga, pupunta dun sa dentist.
Mm.
Dapat daw respetuhin daw siya ni kuya kung ano yung desisyon niya.
Mm.
Kasi siya naman daw rumirespeto kay kuya, pero sa gusto niyang mangyari sa sarili niya, 'pag ayaw niya, ayaw niya.
Mm.
Tapos nagsabi yung nanay niya, "Ikaw ma, halimbawa" sabi, ah, ano, kausapin narinig mo pag-uusap namin ni kuya tapos hindi ako sumunod, gumanon siya. Magagalit ka ba 'pag pinagalitan ako? Yun ang sabi niya sa nanay. Nagsasalita yung nanay niya. Sabi ng nanay niya, ah, kumbaga sa ano ng nanay niya, 'wag anuhin si kuya.
Dun.
Kasi Paps, nandiyan nga sa likod si ano, sa Timengay, sa likod. Eh, pumasok na sa Timengay. Eh, ang lakas kasi ng boses niya.
Mm.
Eh, siyempre, may mga tao katulad nung nakaraan na nag-iiyak si nanay, nag-aaway dito. Dinig na dinig ng mga kapitbahay yun. Lumabas nga eh.
Hmm.
Sinabi ko, nilapitan ko, sabi ko, Kuya Jonathan, kung may masasabi ka patungkol kay Kuya, sabihin mo ng harapan.
Ano ba sinabi niya?
Ayun nga, yung mga sinasabi niya kay Ate Mengay kanina, ay yung narinig na Ate Mengay.
Huwag siyang pipilitin sa ayaw niya.
Oh.
Ano pa?
Tapos hindi na raw siya natatakot kay Kuya, ganun, ganun.
Hindi natatakot kay Papa?
Hmm. Tapos sabi ko sa kanya, Kuya Joe, kung may, hindi ko lang din alam sa kanya, basta ang sinabi ko lang, Kuya Joe, kung may masasabi ka patungkol kay Kuya, wag mong sabihin ng patalikod, sabihin mo ng harapan.
Bakit siya matatakot, 'di ba? Hmm.
Pero ako lang si Bong sa kanya, sabi ko, hindi ako si Bong. Tapos yung isang ano naman, nag, na, nag-react. Eh, hindi mo siya inaano. Wala naman sinabi ko, ba't sinabi ko ba na masama? Wala naman ah. Totoo naman si Bong yun ah. Hindi ako si Bong ah. Ano, yung tawagin ko si Bong, si Aga.
Hmm.
Oh.
Ba't ano bang ginawa ko kay Bong?
Wala naman kuya.
Eh, ba't mo nabanggit si Bong kung wala naman pala?
Parang wala lang naman. Sinabi ko lang eh. Kahit nga sino sabihin ko eh. O kahit sino sabihin ko niya, pwede, di ba? Bawal ba sabihin na pangalan?
Ano ibig ko sabihin ng bawal sabihin ng pangalan? Ano bang ginawa?
Wala naman ako sina- wala akong ginawa eh, di ba? Sabi ko, hindi ako si Bong eh.
Hindi, siguro kung ano,
Yung iba kasi masyadong binigyan ng malisya eh.
Eh kasi siyempre Kuya Jonathan, alalahanin mo, maraming nakakarinig. May dumadaan dito, di ba? Ang daming kapitbahay.
Dumaan, wala nga dumaan eh.
Ako, andun ako sa loob, oh.
O ano ngayon?
Dinig na dinig ko yung boses mo. Di ba?
Anong si...
Hindi, hindi.
Oh, ito din eh.
Hindi, sandali, sandali.
Ano sinabi ko masama?
Sabihin mo, Tumingay, kung anong unang sinabi niya, Tumingay.
Hindi, kasi di ba nagkukwento ka kay nanay na kinaus kinausap ka
Oh, nagkwentuhan lang kami ah.
Nagkwentuhan ka pero ang lakas ng boses mo, Kuya
ni kuya.
Oo, eh, totoo naman eh.
Jonathan.
Kinausap ako eh.
Pero ang sabi mo kasi, ang sabi mo kasi sa kanya,
Malakas. Ito kilala ugali ko eh. Maganito ako magsalita eh. Ikaw hindi mo kilala ugali ko.
Kilala ko ugali mo.
Hindi, bago lang tayo.
Anong bago lang kayo?
Ilang buwan ka na dito, di ba?
Pero hindi mo, mas, mas, mas matagal si Kuya.
Oo, alam ko mas matagal si Kuya pero nanonood ako.
Sampung taon na doon, o siyam na taon.
Nanonood ako, Kuya Jonathan.
Mas matagal si Kuya. Sasa.
Ay, naku.
tinanong mo si nanay, di ba?
Oo, nag-usap nga kami yan eh.
Ang sabi mo kay nanay, kung ikaw ang nakarinig nun sa sinabi ni kuya, anong reaction mo, di ba? Sabi mo.
Oo.
Oh, sabi mo, sabi nanay,
Ano bang sinabi ni Kuya sa'yo na hindi maganda? Nag nagtaas ba ako ng boses sa'yo?
Wala nga sinabing ma, ano, ma, ma, mabu...
May sinabi ba akong hindi maganda sa'yo?
kasi kung ang sagot mo daw kuya, ah, kung sumagot daw siya ng talibagbag sa'yo,
Kay Bong.
Hindi ako ganun. Sabi ko lang ganun eh.
oo,
Di ba sumusunod naman ako?
Na, hindi si Bong, dinidisiplina rin natin. Kasi hindi naman lahat ng gawin ni Kuya Bong.
Alam ko naman yun, matigas ang ulo yun. Nakita ko sa itsura eh. Hindi, hindi ko kinukumpara si Bong ako sarili ko ron. Eh, ako ugali namin ng mama ko doon sa amin. Mga ganyan tao, epal.
No.
Hmm.
Eh bakit
Sa amin, mga tao sa amin.
Bakit?
sinasabi nila na ano, na kaya niyong doon na
Mga epal.
Mabuhay.
lang kayo sa Kiko at masaya naman kayo doon sa Kiko, hindi kayo, kahit na wala kayong pera, kahit na na wala kayong pagkain.
Kahit walang pera. Pera, walang pagkain. Nandun yun sa vlog kanina.
O, wag na. O, kaya, eh, wag na.
Makakakain kayo ba?
O, kung napabahin di, kuya, huli ko na.
Oo. Ano ba nangyari?
Ano bang ano? Ano bang nangyari?
Sabihin mo, para gusto,
Di ba, tanda mo yun sa may,
Kwent, kwento mo sa akin.
para dalawa, side mo at saka side nila, para marinig natin.
di ba? Sandali, eh, kuya. Tanda mo yun sa may sakyan, itong ginamit na ata puti.
Hmm.
Sabi ko, hindi na ako magaganon, hindi na ako magsalta. Naulit na naman, nadulas na ng pagkakamali ko. Yung pala, bawal pala magsalta ng ano, ng di maganda.
Na,
Wala naman, buti na lang, walang camera eh. Doon pa lang, mapapatunayan mo. Walang camera, nahuli mo na ugali ng tao. Wala ano eh. Kiss mo, ano.
sino, sino, kaninong ugali?
Ha? Ay na.
Ha?
Yun, yun.
Kuya Jonathan, ang sinabi ko lang sa'yo ha, kanina ha, bigla kang nagalit.
Eh, pal.
Sabi ko, Kuya Jonathan, kung ano, kaya nga, inaano ko lang, ang sinabi ko lang sa'yo kanina, kaya ka nagalit, sabi ko, Kuya Jonathan, kung ano yung sinasabi mo, patalikod, sa talikod ni Kuya, dapat sinabi mo ng harapan.
Teka lang muna, di pa ako tapos eh. Ba yun?
Ganon.
Eh, nagalit ka.
Dalawa sinabi mo kaganina eh. Teka lang, dalawa sinabi mo kaganina eh.
Diba?
Oo.
Ano ba sinabi ko?
Di ba nag-vlog ka dyan? Oh, diba sinabi ko, mas, mag, mas, mas maganda yung wala kang pera, may pera ka. Doon.
Naka-vlog yun eh. Di ba, Nika?
Naka-vlog, tapos binanggit mo.
Anong binanggit ko?
Hindi, ganito na lang siguro.
Dalawa na binanggit niya.
Ah, ganito na lang siguro. Tawag nito.
Wag na yan, muna pabayaan ko yaw.
Kaya nga, makinig kayo sa akin.
Alam ko naman ginagawa ko eh.
Kaya nga, makinig kayo sa akin. Ah, pwede na ako magsalita. Ha? Nay?
Sabi nga ito, wag na raw eh.
Ah, anong wag na?
Ito, wag na daw magsalita.
Kaya nga,
Kasi kuya na lang pasalita mo ma.
Ganito, kung halimbawa merong, merong ano, meron akong instruction na hindi pabor sa inyo, kagaya niyang pagkakabit ng ngipin mo, kung hindi mo pa gusto, hindi ka naman pipilitin. Pero siyempre, intindihin mo rin sa side namin na nagsisikap din kami na makumbinsi ka eh. Dahil para sa iyo din yun, sa ikagaganda ng ah, pag ngumunguya ka, pag kumakain ka, tsaka sa itsura mo, di ba? Kasi nga, naiilang kang tumawa minsan. Dahil nga sa wala kang ngipin, yun yung purpose noon. Kaya sinisikap ni Papa Dins na mapakabitan ka ng ngipin. Ngayon, kung ayaw mo, wala namang problema doon.
Huwag niyo pilitin.
Hindi ka naman pipilitin.
Huwag niyo nang ano. Kung ayaw niya, okay lang.
Tapos yung tungkol din sa binanggit ni Junjun, ah, hindi naman na natin masasabi mali yun kasi ah, naririnig nga raw ng mga dumadaan ng ibang tao, di
Narinig nila eh.
Wala naman ganong lumadaan ko eh.
ba?
Kahit na, Jo, kahit walang nakakarinig, pero narinig ng mga ah, three M's kasama natin, syempre masasaktan din sila kasi ano sila, di ba?
Kahit walang Kasama.
Ah, sa pa-, pamilya eh, di ba?
Pamilya.
Masasaktan sila dahil, kumbaga, nagsasalita ka nang nakatalikod si kabisnes ng masama.
Pamilya tayo rito eh.
Di ba?
Hindi ako nagsalita ate.
Kung ikaw naman magsalita ka, salitaan ka namin ng masama.
Wala, wala.
Kumbaga, inano ka lang din ni Junjun, kumbaga sinaway ka bilang pagmamalasakit kasi yung damdamin mo sa kay kabisnes ay ma- masama.
Sinaway. Oo, sinaway. Pinalalahanan.
Iba na yung damdamin mo na pag nakatalikod si Papa, eh, nililibak mo. Diba? So, nasaktan din sila. Bakit mo nililibak ang isang pinuno ng kabisnes? Samantala, ang ganda ng hangarin sa iyo. Ang ganda ng hangarin sa inyong buong pamilya. Diba? Pagmamalasakit. Ba't pag nakatalikod si Papa, eh, nililibak mo? Siyempre, nasaktan sila. Diba?
Anong gusto mo sabihin mo ron, John? Ay, ano, Tay?
Tapos na tayo dyan kaya.
Mm.
Itong isang na lang kasi te. Ito galing ng vlog-vlog. Tinanong niya sa akin, anong ano mo? Yung parang maraming usisa. Gusto mo bang bumalik doon? O, ah, ah, yung parang katanungan ba? Sinagot ko lang yung tanong niya. Tapos, sinabi naman niya dito, siningit niya. Magkaiba yung tanong niya, yung una tsaka yung kagay, ngayon pangalawa. Sina, sinama niya pangalawa, yung dalawa, pinagsabay niya eh. Yung pinag-usapan natin, yung kaganina dyan, yung kagaya ng vlog mo, labas na yun. Sinali niya pa, tapos sabi niya, ano bang gusto mo? Yung wala kang pera, may pera ka, gusto mong bumalik doon. Pinersonal niya, akala ko wala lang yun. Tapos, naka-vlog yan, alam ko. Walang masama ron ah, totoo naman yun ah. Tapos binanggit sa inyo. Wala na yun, dito lang siya mag-ano. Dahil, bakit pinagsabay niya? Din, dinoble niya. Tapos, ako pa may kasalanan.
Pero mer wala nang, ano, ano, Jonathan, wala nang vlog.
Sinagot na nga yung vlog mo eh. Sana hindi na ako sumagot eh.
Di ba ako na lang nakaupo dyan?
Hindi ka ganina, nagbablog siya dyan.
Oo, pero wala nang vlog.
Pati yung sila Untoy, di ba kami?
Wala nang vlog yun. Nagsipasukan na sila kasi may bisita. Ako na lang natira, di ba? Tsaka si Kia.
Hindi. Iba na nga yun yung una yun eh.
Oo nga, pero narinig kita. May narinig ako sa'yo tungkol sa kanila.
Tapos inulit mo kay nanay.
Yung, yung pangalawa na yun. Yung una, wala na yun.
Ngayon na, yun, ngayon lang yun. Wala nang vlog yun. Tapos na yung vlog.
Hindi na naka-vlog, hindi na daw naka-vlog.
Ba't ano yung narinig mo, Ate Menggay?
Maka, ma, makakain naman daw sila kahit wala sila dito. Oh. Nagagalit ka, di ba? Sabi mo, dapat respetuhin ni kuya ang desisyon.
Dinagdagan niyo pa eh.
Hindi, hindi, hindi yung dinagdagan kahit ako narinig ko, oh.
Narinig mo yun.
Wala, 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 wala.
Gagalit.
Wala namang sinabing ganun eh.
Dapat kasi yung lahat ng sasabihin mo, sabihin mo, dapat nag-usap na kanina. Sinabi mo na lahat, pati kay Papa Dins.
Hindi kasi kanina, kinausap ko siya dahil
Kaya mahirap na
Opo.
sabi mo nga sa akin na ayaw,
masyado makibagay sa mga taong eh.
Maligo.
ayaw ni Jonathan maligo dahil dadalhin niya doon sa doktor, sa dentist, dahil ikakabit na yung ngipin.
Maligo. Sa dentista. Opo. Ngayon po kasi yung schedule niya.
Ngayon, tinawag ko siya. Tapos uh, doon kami nag-usap sa may loob, bukod. Dalawa lang kami. Ewan ko kung nandun si Papa Dins.
Ah, nandiyan naman po ako sa gate.
Nagkaayos na kami.
Oo, ngayon, edi sabi niya, kasi kuya, pakiramdam ko kasi parang mamamatay ako pagka yung nilalagyan daw ng gamot, yung gilagid niya. Sabi ko, kung gano'n ang pakiramdam mo, edi wag na natin pilitin. Kasi parang mamamatay, di ba? So sabi ko, pagka ganong pakiramdam, eh hindi na dapat ituloy, di ba? Kasi iba yung dati na nag-iba lang yung panlasa. Kasi normal yun, mag-iiba panlasa dahil maano mo yung pinapahid sa gilagid na mapait. Normal yun. Ngayon, kung ngayon naman eh parang mamamatay, ibang usapan na. Sabi ko, kako, huwag na ituloy. Sabi ko kay Papa Dins. Tapos yun, umalis na siya. Hindi ko naman alam na meron pala siyang sinasabi rito. Anyway, uh, ano, itutuloy pa ba natin o hindi na?
Tuloy natin yung sinabi ko, kuya. Palibang mo muna, eh, kalahating buwan pa lang itong ano ko eh, ngipin ko eh. Wala pang isang buwan. Eh, naninibago pa ako eh.
Hindi, kung talagang ayaw mo, huwag na lang ituloy. Okay na yon.
Di, gusto ko to eh. Eh, pa, pa, patagalin muna natin ng ano, isang buwan to.
Tapos ikaw na, huwag ka nagagalit sa mga ano, huwag ka magagalit. Oo, huwag ka magagalit sa kanila.
Kasi Nay, alam niyo po, sa totoo lang, sila, si Jonathan yan, hindi kanya nila ma- hindi kanya magawang paliguan, di ba? Pero sila napapaliguan kanila, nabibihisan kanila, tapos aawayin mo pa. Huwag ka na makipag-away.
Ano lang ito, Nay, kinaklaro lang yung naging usapan, o.
Opo, para sa inyo naman din yung ginagawa.
Kinaklaro lang, kinaklaro lang.
Ikaw, Jo, ato sa akin. Gusto ko magdesisyon ka. Anong gusto mo? Dito ka o doon kay sa Kiko?
Saan ka masaya?
Saan ka masaya?
Oh, quiet next.
Kasi kagaya natin, nagbablog-vlog sila. May tinanong silang, di ba sa inyo may tinanong din dyan? Yung parang ano, parang question ba yun? Ano ba yung wish?
Oo. Oo.
Parang ganon, sinagot ko lang yung tanong ni Junjun. Yung pala, na pinersonal niya pala yung ganon tanong ko. Alam,
Ano ba yung tanong mo, te? Ano yung tanong mo?
Dahil tanong po kasi namin kanina sa vlog,
Ang tanong namin, no?
sige, yun, yung paliwanag niyo, alam niyo pala eh.
kung may pagkakataon kang balikan ang nakaraan, Ano yung an-
O, tama na, tama na, tama na.
Gusto mong baguhin?
anong gusto mong baguhin sa sarili mo at bakit?
O, ayan o. Huli niya na.
Yun yung tanong namin.
Ganyan ang tanong ninyo.
Sumagot lang ako eh.
Oo, pero ang sagot niya lang, mas gusto, patungkol dun sa ano, sa
Sumagot lang akong tama.
Kamarin.
tinitira nila dati. Mas gusto niya daw doon kahit walang pera, kahit walang pagkain, doon pa rin daw yung gusto niya.
O, di ba totoo naman? Sumagot lang ako ng katotohanan ah.
Oh, bakit? Vlog naman yun ah.
Wala naman, wala naman nagalit sa ano mo.
Naka-vlog naman. Ano, sino namang nag-ano doon?
O, iba na yon. Tapos yung kaganina, iba rin yon. Magkaiba yung...
Iba yung nasa vlog, iba yung hindi naka-vlog.
Oo, iba na yun.
So ano yung masus ano yung ano doon?
Oo, iba na yon.
Bakit nagsalita ka doon sa hindi naka-vlog na pangit? Pangit sa family ka business.
Sabi ko, nag-usap, nag-usap, nag-usap ko ni Mama, pati ni Kuya Jan, ayos na.
Tama na, tama.
Nay.
Nakipan
Wala na.
Hindi, ganito, Kuya Jo.
sa usapan.
Kuya Jonathan, tatanungin kita.
Hindi mo siya kinakausap.
Kuya Jonathan, kami, ah, di ba sabi ko sa'yo, totoong tao kami na tumutulong sa'yo. Ngayon, anong klase naman pagkatao mo sa kahit nakatalikod kami, ano, may nasasabi, may nasasabi ka pa rin hindi maganda.
Eh, kilala man lang.
Yun din kasi ang inaano nila eh. May nasasabi ka pa rin na hindi maganda kahit na hindi naka-vlog.
Ang sabi ko lang, hindi ako si Bong. O, kaysa naman sabihin ko, ako si Aga. O, ako siya, ako siya. O, di ba, binigyan niyang mali siya.
Ah, wag na. Tama na, tama na. Wag na maingay.
Pag, pag sila sila naman nagbibiruan, ayos naman sa kanila. Pero ako, eh, eh, eh mayroon sila, pag ako nagsalita, eh, siniseryoso eh.
Ano, siguro ano na. Huwag kayo ng tubig. Painom ng tubig dito.
Anong biruan? Hindi nga tayo nagbibiruan dito. Wala naman nagbibiruan, Kuya Joe eh.
Hindi pag nag-aarutan sila, yung parang makukulit.
Eh, pero kanina yung sinabi mo kay Kuya, wala nakikipagbiruan. Kayo lang ni nanay nag-uusap. Na ang dami mong
Oo.
Ano yun, seryoso pala yun.
sinasabi. Eh, ano yun, nakikipagbiruan ka kay nanay.
Hindi, nag-usap
Hindi, ganito. Ano ba yung mismong sinabi niya?
Nakihalo ka. Kami naman yan eh.
O, Timengay, kasi sa Timengay una nakarinig eh.
Hindi kasi yung sabi niya kay nanay,
O, kwento mo ng buo. O, kwento mo ng buo.
ganito yung sabi niya kay nanay, tinawag ako ni Ka- Kuya Ka-Business.
O.
Kinausap ako tungkol doon sa
Ako, hindi nakihalo.
Sa ipin.
dentist.
O.
Ngayon,
Tawag nito. Siguro ano, ah, tama na ito. Tapos, ah, ito patahanin na muna ito. Tapos, ah, Jonathan, halika, tayo ka.
Kaya,
Ah,
ano mayak mo, ayaw mo na.
kung ano yung nasa puso mo, sabihin mo sa akin. Dito dapat to.
Tama na, ayos na ma.
Nay, huwag kang magalit.
Ah,
Hindi ka naman inaaway.
huwag ka magagalit, Nay. Hindi ka naman naaway, Nay. Ah, inom ka muna tubig.
Ano tubig na yun?
Kung ano yung gusto mo, bawa, hindi ka naman masaya rito, sabihin mo sa akin para kung ano din maghanap tayo ng maupahan niyo roon, di ba?
Ay!
Ito kaya, kilala mo ugali ko, kilala kita eh.
Hmm.
Ganito lang talaga ako eh. Sana maunawaan mo rin sa paligid ko kahit sinong tao, ganun dapat yung ma- maunawaan mo.
Anong ibig mo sabihin? Ah, hindi totoo yon.
Kasi yung mga ibang tao kasi, mga ano eh, eh pal, nagbabagay, nagmamagaling, tapos nagbibigay ng mali siya. Eh, eh, Ganun tingin ko sa mga tao eh. Kunyari, mo, malaking bagay na.
So, gano'n na lang siguro, Papa Dins, si tawagan mo na lang yung doktor na hindi na muna siya kakabitan ng ngipin.
Opo. Opo.
Na hindi na muna siya kakabitan ng ngipin tapos, ah, ipaliwanag mo lang kung bakit. Baka next month siguro, pag after December ba?
Hmm, sige, payag na ako.
Mm. After December.
Parang hindi mo kila, kilala mo naman ako eh. Yung paligid ko hindi ko kilala. Kaya ganyan ginagawa, siniseryoso.
Hindi kasi pwede hindi nila anuhin yan, Kuya Joe. Alam mo bakit? Sila yung, ay, nagmamasa, nagmamalasakit din sila sa amin. Hindi pwede kasi yung Kuya Joe.
Nay!
Ano yan?
Tama na, Nay. Tama na, tama na. Nay, Nay.
Kaya mo na. Okay na.
So yun mga papi, ano, ah, yun yung mga nangyari kanina. At ah, ang ano kasi, tawag dito, kanina kasi pinagagaya ko na si Jonathan, pinapaligo namin dito, nandito kasi sila sa labas kanina para madala nga po sa dentista. Dahil may schedule nga po ngayon. Ngayon nga po ikakabit yung kanyang ah, pustiso, yung pinagawa natin. Nakapag-down na rin po ako doon. At ah, yung balance nun ay ibabalik, ibibigay natin kapag nakabit na yung ipin niya. So, ayun, ah, tawag dito, ano bang mga nangyari? Ba't bigla na lang ganun? Kasi kanina, ah, sinabi ko kay Papa, ayaw nga sumunod sa akin ni Jonathan. Ah, pinapaligo ko, pinapakiusapan ko. Pa, ayaw, ano, ayaw sumunod ni Kuya Joe eh. Baka sakali ikaw. Kasi ganun naman kami pagka, minsan si Josa, hindi nakikinig sa kanila, ako naman ang humaharap. Minsan pagka si Jonathan, pag di ko kaya, si Papa ang humaharap. Kasi alam naman namin na may mga kanya-kanyang kapasidad yun, yung mga tinutulungan natin, di ba? Kaya kanina, uh, kinausap ni Papa, mahinahon naman yung pagkausap ni Papa. At ang usapan nga nila ay, kung hindi mo kaya, di wag natin ipilit, di ba? O di natapos na yon, yung usapan na yon. Ano yung nangyari pagtapos ng usapan na yon?
Ano, pagkatapos ng usapan po nila kuya, bumalik siya dito.
Mm.
Tapos kinausap niya yung nanay niya. Sabi niya, sabi, ayaw daw niyang maligo at ayaw daw niyang, ayaw niyang bumalik doon kasi natatakot nga daw siya dahil baka meron na naman daw ilagay sa
Lagay.
Ilagay.
ngipin niya.
Mm-mm.
Pinaliwanagan ko kasi ako naman po nagpapustiso rin po.
Mm-mm. Ito si Ate Mengay.
Galing din po sa sponsor.
Oo, napapustisuhan din natin ito. Naghati rin kami ng sponsor noon. Mga papi, ngayon din kay Kuya Joe. Hati rin kami ng sponsor dyan. No? O, sige daw, te.
Tapos, nung umupo na po siya diyan, kinausap niya yung nanay niya. Sabi niya po sa nanay niya, Hindi nga daw siya ano, sumunod kay kuya na yun nga, pupunta doon sa dentist.
Mm.
Dapat daw respetuhin daw siya ni kuya kung ano yung desisyon niya.
Mm.
Kasi siya naman daw rumirespeto kay kuya. Pero sa gusto niyang mangyari sa sarili niya, pag ayaw niya, ayaw niya.
Mm.
Tapos nagsabi yung nanay niya, ikaw ma, halimbawa, sabi, uh, ano, kausapin, narinig mong pag-uusap namin ni kuya tapos hindi ako sumunod, gumanon siya. Magagalit ka ba pag pinagalitan ako? Yun ang sabi niya sa nanay. Nagsasalita yung nanay niya. Sabi ng nanay niya, ah, kumbaga sa ano ng nanay niya, wag anuhin si kuya. Yung halimbawa, yung sinasabi ni kuya para kasi kay Jonathan eh. Sabi ni Jonathan sa nanay niya, eh ganyan ka naman eh. Nagmamakaawa ka para lang dito, sabi niya nga. Eh makakakain naman tayo ng wala sila. Yun ang sabi ng anak niya.
Ni Jonathan.
Kaya yung nanay niya, nag-iiba yung utak pag sinususulan niya na kinagagalitan siya ng gano'n. Eh, hindi naman siya kinagalitan, kinausap nga po siya ni kuya.
Mm. Nandun rin naman ako mga kapapi. At uh, maayos, maayos naman yung pakikipag-usap ni Papa.
Pero kabaliktaran po yung sinasabi niya sa nanay niya.
Kabaliktaran. No?
Na wag na wag siyang pipilitin sa ayaw niya. Yun ang
Hindi naman namin siya pinipilit, no? Kanya nga lang, syempre para rin sa ikabubuti niya kasi yun mga kapapi. At uh, marami rin mga viewers ang uh, nagsalita, nag-comment na yun nga, papustisuhan natin si Jonathan para gumanda yung ngiti niya. Kasi nga lagi siya nakasimangot eh, di ba?
Nahihiya mo.
Nahihiyang ngumiti.
In-explain din po namin kasi kami nga po ni Intoy, pustiso po kasi ngipin namin.
Mm.
Sa una lang yun, pero pagbalik mo kasi nasukatan ka naman niya, ilalagay na lang yung ngipin.
Mm.
Wala nang ibang gagawin.
Mm.
Pero iba pa rin ang ano niya eh. Ayaw.
Eh, eh yung kay Ate Jun, ano yung nangyari kay Ate Jun?
Kasi Babs, nandiyan nga sa likod si, ano, sa Timengay, sa likod. Eh, pumasok na sa Timengay. Eh, ang lakas kasi ng boses niya.
Mm.
Eh, siyempre, may mga tao katulad nung nakaraan na nag-iiyak si nanay, nag-aaway dito. Dinig na dinig ng mga kapitbahay yun. Lumabas nga eh.
Mm.
Sinabi ko sa nilapitan ko, sabi ko, Kuya Jonathan, kung may masasabi ka pa- patungkol kay Kuya, sabihin mo ng harapan.
Ano ba sinabi niya?
Ayun nga, yung mga sinasabi niya kay Ate Mengay, kanina, ay, yung narinig na Ate Mengay.
Huwag siyang pipilitin sa ayaw niya.
Oh.
Ano pa?
Tapos hindi nga raw siya natatakot kay Kuya, ganun, ganun.
Hindi natatakot kay Papa.
Mm. Tapos sabi ko sa kanya, Kuya Joe, kung may, hindi ko lang din alam sa kanya, basta ang sinabi ko lang, Kuya Joe, kung may masasabi ka patungkol kay Kuya, wag mong sabihin ng patalikod, sabihin mo ng harapan.
Bakit siya matatakot? Diba? Mm.
Eh, nagalit na siya. Eh, sabi niya, epal ka eh, naghugas ka lang naman ng plato dun. Kaya nga, Kuya Joe, eh, nasa loob ako, dinig na dinig kita. Paano pa yung mga kapitbahay?
Ah, parang sumisigaw siya.
Opo.
Malakas po yung boses.
Tapos may mga naglalakad dito dumadaan eh. Siyempre naririnig ka eh, tinitingnan ka.
Nakatingin sa kanya.
Ibig sabihin, malakas boses mo yun. Nagalit siya sa akin, pati si nanay, galit na galit.
Mm.
Ayaw po niya nang napagsasabi.
Epal daw kasi ako, sabi niya sa akin. Epal ka kasi, nakikialam ka eh.
Oo. Inaano ko rin mga kapapi, naawa rin ako kay Papa kasi pagka dumadating sa ganyang sitwasyon, Na-stress din ba? Siyempre hindi naman napabata sila Papa eh. Ngayon nga may masama ang pakiramdam nila eh. Diba?
Eh, ako naka-ano lang ako sa kanilang mag-ina, eh, nakikinig lang po ako. Pero si nanay walang reaksyon na nagagalit, wala po.
Hmm.
Kumbaga napapaiyak siya dahil sa sinasabi ni Jonathan na ano, "Ikaw kasi, gustong-gusto mo dito, eh, nagma parang nagpapaawa ka sa kanila." Yun ang sabi ni Jonathan sa eh, maraming nagmama katulad niyan na inaasikaso namin si nanay.
Hmm.
Siyempre 'pag siya na lang kasi kahit anong sabihin mo hindi naman niya gagawin para asikasuhin yung nanay niya. Siyempre yung nanay niya napamahal na dito.
Hmm, tapos ano yung sinasabi niya? Mas masaya siya doon sa Ki-, sa Kiko?
Doon sa dati niyang tinirahan, yun ang sabi niya po kanina.
Hmm.
Tsaka mabubuhay naman daw sila na wala dito.
Mm.
Eh, pero ang nanay niya gusto dito.
Yun nga nga lang, inaaway rin kayo ng nanay niya.
Yun nga po. Eh, kasi nga dahil din sa ugali ni Jonathan. Kinakampihan kasi siya ng nanay niya kapag mali ang isinusumbong ni Jonathan na pinapakita namin sa kanya.
Na ano rin ako kasi sila Papa matanda na rin mga kapapi. Minsan eh pagka ganyan ang nagiging senaryo, mabigat na yan, nakaka-stress, di ba? Ma, siguro ano, ah, para sa akin, siguro kung ano yung gusto nila, saan sila mas masaya, yun na respeto natin mga kapapi. Hindi na siguro yung sa pustiso niya, kausapin ko na lang si Doc kung ano yung dapat gawin. Kung pwede pa ba next year, kung next year na lang i-claim, yun nga yung sabi niya ni Kuya Jonathan. Ngayon hindi na muna namin sinama sa pagkakataong ito kasi nga baka lumala lang ulit yung mangyari. Pag na naririnig kasi ni nanay na kinakausap si Kuya Jonathan, nagwawala, mga kapapi.
Akala niya po kasi pinapagalitan yung anak niya pero pinapaliwanagan lang po ng maayos.
Mm. Pero ang sa amin, masakit din kasi, di ba? Mari- maririnig nila. Merong nasasabing hindi maganda, kahit na wala namang ginawa na hindi maganda. Masakit talaga yun para sa kanila. Na talagang sasabihin nila yon sa amin. Dahil parte sila ng pamilya eh, di ba?
Tsaka maganda yung pakikipag-usap ni kuya sa kanya tapos pagtalikod iba na.
Mm.
Iba na yung sinasabi niya sa nanay niya. Kaya doon ako nainis kanina, lumayo ako. Eh si Junjun narinig, kaya yun. Lumabas si Junjun, niratratan na siya na, ba't hindi ka magsalita kanina kinakausap ka ni kuya?
Mm.
Sinuyo ka pa ni Paps.
Mm. Kanina, kinakausap ko rin siya mga kapapi bago ako mag-vlog. Bago mangyari yung kanina. Kinausap ko na yun, sabi ko, Tan, maligo ka na kasi nga para makabit na yung pustiso mo dahil sayang naman eh, sayang. At saka
Yung effort.
Sayang yung pagkakataon para mabago yung ngiti mo, yung itsura mo. Yung lagi niyang katwiran yun nga yung gamot. <clears throat> Pait daw.
Pait daw.
Sabi ko naman, pwede ka naman magmumog. Katakot-takot na paliwanag na ang ating uh, ginagawa para kay, Jo- kay Jonathan. Pero sa ngayon, di ko, di ko pa alam mga kapapi. Siguro ano yun na lang natin. Sabihin natin sa kanya. Pero kinausap na rin ni Papa si Jonathan tsaka si Nanay Marita. Hindi ko lang alam kung kailan i-upload ni Papa yon, kung mag-upload pa siya patungkol doon. Pakiabangan nyo na lang po kung ano yung uh, pasya ni Papa dito sa mag-ina. Kasi ano rin eh, hindi rin biro eh, kagaya niya pagpapaligo kay nanay. Hindi, hindi ko sa sinusumbat mga kapapi, pero nakikita ko kasi yung effort nila. Yung effort namin na parang uh, nababaliwala. So, ayun, siguro ayan po muna sa ngayon mga kapapi yung update dito kay Jonathan. Uh, hindi daw po muna siya magpapapustiso, no? At uh, hindi natin alam kung next year eh, makapagpapustiso na siya. Depende rin sa pag-uusap namin ni Doc, no? Ayun, uh, may gusto pa ba kayong sabihin?
Wala na po. Sa akin lang, sana ma, ano pa, magbago pa isip ni Jonathan. Sayang po yung opportunity.
Mm.
Tsaka sayang din po yung nagmamahal sa kanya na magkaroon siya ng magandang smile.
Mm.
Kasi kami po, ako talaga, thankful po talaga ako kasi nandiyan si Paps tsaka si, uh, shout out po kay Ma'am Sisi. Salamat po ng marami sa'yo.
Mm. Sayang yung opportunity.
Si bihira po talaga kung siya lang, wala eh.
Tsaka masakit eh. Masakit na magsasalita ng nakatalikod. Masakit yun, mga papi. At sana, yun yung isa sa mga mabago niya balang araw. Na kahit wala namang ginagawa sa kanya, meron siyang nasasabi na hindi maganda.
Mm.
No?
Tsaka maganda lahat ang pakitungo sa kanila eh.
Mm. Libre pagkain, libre lahat.
Lahat.
Libre bahay, libre tubig.
Mm.
Tsaka yung pagmamalasakit kasi sa nanay na sana. Sana maisip man lang niya yung pagmamalasakit natin sa ano, kay nanay. Sinabi naman natin yun kahapon eh. Napamahal na kasi na si nanay sa atin.
Tsaka hindi niya ano, hindi niya kayang, hindi niya kaya rin yung nanay niya na siya lang mag-isa kasi kahit
Parang, parang hindi niya ano,
Mm.
paulit-ulit mong sabihan, tanggalin ng diaper,
Turuan. Oo.
tanggap din po, hindi talaga.
hugasan, hindi.
Kasi nga inaantay inaantay niya kami.
Umaasa siya sa mga tao na ano,
Inaantay niya kami lagi ang gumagalaw sa kanya.
Sabi namin, hindi naman mag-ano, magdamag, eh, nan bantay kami sa nanay mo kuya.
Tapos sa nanay niya.
yung pamilya.
Kailangan mo din tanggalan niya ng diaper para naman 'wag masugat yung ano, yung puwet, yung singit, kasi masakit yun, eh.
Guminhawa ba?
Katulad po ng damit, minsan nilalabhan ko na yung damit ng nanay niya.
Mm. Mm. Siguro mga papi, hanggang dito na lang po muna. At uh, ayun, God bless po sa ating lahat mga papi.